Tao sa ano, sa Salmiya. Saan tayo pupunta?
Mayroon.
Mag-snack kami, oh. May mga snack-snack dyan, oh.
Saan? Uy, uy, snacks, kakakain lang natin.
Mga ano,
Anong tawag dito? Ano bibilhin mo? May bibilhin ka?
wala.
Ano pang bibilhin? Yun lang sana eh.
Makakain-kain.
Yun sana bilhin ko, sabi ko.
Yun lang.
Oo. Sa mga di dyan, oh, baka mayroon sa mga 100, 100 pearls. Diyan yan palagi eh, di ba? Yung mga garter, mga ano.
Doon na mayroong ano, Chinese.
Hmm?
Mayroong Chinese.
Hmm.
Ah, Korean, Korean. Korean na tindahan.
Food Street, oh.
Tingnan natin. Food Street!
Oh, Resto de Bisaya.
Ano, tawag nito? Street food ng Pilipino. Guys, mayroon dito. Hindi ko alam. Ay, naglilinis si Kuya.
Ano yan? Naka-video yan?
Oo, nag-video ko lang. Tapos, may barbecue.
Dili lang be, alina be. Welcome to my vlog.
Lemon for welcome to my vlog. <laughs> Mayroon siya lang barbecue, oh.
Oh, may sinama pa, oh.
Street food.
Ayun, oh, sinama.
Tapos may lemon, may sinamakan. Wow. Ano.
Tulo ka baga, ug asa to be? Tulo ka
Ang sarap ng ano guys.
bulaklak.
Barbecue, may atay, mayroong ano, mayroong skin, mayroong isaw.
Yeah.
Ang sarap. Nag-street food, street food sila. Dito doon Korean.
Mm.
Magtingin ka sa, ay, pumasok na tayo dyan.
Wala ka ba? Mag-vape ka na lang, wala ka ba?
Wala gani ko. Wala. Mag-beep ko, magsigarilyo,
Ay, ito ba? Dito ba mayroon, no?
Ng Korean.
Sigarilyo mayroon dito?
Hindi ko alam.
Wala siguro. Parang mga ano eh, mga candy, mga ice cream. Ito wala.
Ice cream.
Wala dito.
Doon tayo, magbag ice cream tayo.
Kakakain lang natin ice cream. <laughs>
Hala, kontrabida, guys. Ayaw niya mag-snack kami. Kakatapos lang namin kumain.
Yung tiyan niya natin na ano ba eh.
Tapos, ano, ayan, oh, may tagmiya-miya, oh.
Lakad-lakad. Yan, baka dito mayroon.
Kung may sabon sila. Ayun, ayun, oh. Eh, hindi ko alam kung may sabon siya. Guys, punta kami dito.
Wala sabon, no problem mayroon.
Dito lang kami sa may Mia Mia.
Sabon walang problema yun.
Kasi wala kaming ano, wala kaming pera. Mantenir na lang kami sa Mia Mia Gold.
Ng ano, ng garter, kung may garter.
Mahal ang gold ngayon, kaya mag Mia Mia Gold na lang kami.
Oo, mahal ng ano, ng gold ngayon.
Ang mahal ng gramo ng gold. So, mag ano na lang kami nito. Yung hindi siya nagpipid na ano. Na, ayun oh, maganda siya oh. O, di ba maganda yung mga design? Tingnan mo, Team DS, kung may sabon.
Oo, sige, video.
Oh, guys, tingnan nyo. Ganda. Parang original siya. Pwede na ano. Ay, maganda ito oh.
This all from Thailand, sister.
How long it will fade?
This is a good quality. Color will not fade.
Good quality?
Keep away from perfume only.
No fading?
You can wash, you can buy.
Not fade?
How much is one here?
This is 1.5. I make for you 1 kg only.
Wow. 1 KD lang siya, guys. Nasa 100, 180.
Gaganda ng design ng mga ano, no, ng mga gold na to, no? Kaya lang ano eh.
1 KD lang daw siya. Hindi daw, tagal daw siya mag-fade.
Hindi siya pwede sa akin.
Hindi daw mag-fade. Ay, acidic ka? Kapag acidic ka, magpipid talaga to pag acidic ka.
Yayamanin. Yayamanin. Maski nga itong silver. Ang bilis umitim.
Nagpipid din?
Oo, ang bilis umitim sa akin yan.
Pero ang gaganda ng design niya, mas maganda pa sa mga original na gold.
Ang gaganda nga. Maski yung bracelet, tingnan mo.
Ito yung bracelet.
Tingnan mo itong bracelet. Tingnan mo itong ganitong bracelet. Oh, oh hindi ah.
Yan siya?
Original.
Ah, kala ko yan siya.
Hindi ah.
Loko ka dyan.
Hindi ba ang ibig kong sabihin, yung may design siyang ganito.
Parehas sa magaganda ng ano niya. Oo.
Eh, yung mga original gold.
Oo.
Hindi ako pwede talaga dito sa mga ganito.
Ang ganda siya, oh.
Pero ang gaganda, oh.
Ang gaganda ng mga design niya, guys.
Kaya mga, pero yung amo ko, talagang mga ganyan ang mga fashion niya.
Ganyan, mga passion sila.
Ang ganda.
Hindi naman sila hindi sila sumusuot ng ano, ng gold sa ano.
May, hindi sila, oo, sa gold. Hindi. Bumibili lang sila ng gold investment.
Bumibili sila ng nakatago lang sa ano, nakatago sa
Investment din. Pero yung pag nagtatrabaho, di ba, pag nag-opisina, magtanong-tanong tayo dito.
ayan, mga ano yung ano, ang ano, ito guys, totoong gold na ito. Hindi na ito peke. Oh, yung ano ng design ng singsing.
Ganda, no?
Ang ganda ng design ng singsing. Pag uwi ko, bibili ako.
This is 18 karat?
Hello, brother.
18 karat po, yes. Ay, 18 daw. Pero parang 21, no? Hindi magkalayo.
No, parang 21 siya. Parang manipis. Ito siguro ang 21. Mostly sa mga ganyan na design, 21.
Pero ngayon, kung ikaw bibili, huwag kang bili ng mayroong bato kasi pag sinanla, yung lahat niya, yung weight niya.
Pag sanla, mura lang. May minus, bawas. Yun din ang sabi ng kuya ko.
Pero ito yung kulay niya, ho, hindi ano, hindi katulad niya, hindi maganda.
Ano ganito? Gusto ko yung mga ganito lang, oh. Yung mga parang plain lang. Ito, oh.
Pero ngayon siguro yan, mga 50 lang.
Ah, siguro to malaki siguro to.
Paano ba ngayon ano? Hindi ba naman nag-iba naman ngayon magkano ngayon ang gold?
Ay, ito maganda, oh. Wala siyang silver.
Pag lalaki yan.
Itong anchor. Ayan, oh. Maganda siya. 45, 52. Ang ninipis ng ano. Ang ninipis ng ano. 33. 25 ang 18.
Ah, sige mo tingnan mo.
Oh, 25 ang ano, ang gramo.
Ah, 25.
29 ang 21.
Grabe, nag-30.
30 na ang ano. 30 na. Ay, mas mura ngayon. 33 nung nakaraan.
Pero ngayon, ano na ngayon bumili na ako. Kasi alam mo, yung gold, pag nagbili ka ngayon, ang rate niya, na makakabawi ka after 5 years.
Tataas. Tataas ah.
Makakabawi ka after 5 years.
Kagaya nung kwintas ko. Yung kwintas ko, nabili ko lang ng 5,000.
Oo.
Equivalent sa 5,000.
Oo, paakyat yan.
Ngayon, nasa sanla ng anak ko, 10,000. Sanla lang yun ah.
Oo, kasi yung sa kapatid ko, binili ko siya ng, dito ko rin siya binili.
<laughs> Nagdoble.
Ano siya, 60 KD siya.
Nasa 10,000 plus na.
That time, 10,000 siya.
10,000 kaya 10,000 plus.
Oo. Ngayon, ano siya eh, ilang grams ba yun? Ngayon, pag binili mo yan dito, doble na siya.
Doble na.
Doble na, oo.
Tapos pag sinanla, hindi mo sinubukan na isanla. Doble na yun.
Ayaw niya nga yung kapatid ko isanla.
Hindi, patingin niya lang na pangsanla.
Kaya nga sabi ko sa kanya, kunyari lang isanla, sanla mo para
Oo, itanong mo lang kung magkano ang kuha nila. Patanong mo lang kung magkano ang kuha.
sabi, magtanong ka lang ha.
Ang dami kikero. Saan tayo bibili?
Wala palang ano dito, wala pala yung, akala ko may miya-miya pa dyan ang mga wala na ba sila? Wala ba dito
Dito yung Mia Mia, oh.
yung miya-miya ba? Kasi nandoon lahat eh. Makabili ka ng garter. Dati dito sa Mia, ang dami dito eh.
Sarado na. Ang dami dito noon, pero wala na ngayon.
Nawala na kasi mula nang binago kasi naging ano na, nakapokus na sa kainan.
Puro na restaurant.
Puro na kain, kain, kain.
Kasi dito na sila, eh, dito na sila.
Oo mo, alam mo, ang tagal ko na hindi nakapunta ng city, more than 1 year na.
Ako simula pa nung ano, hindi na ako napunta ng city. Bali, mula nung bumalik ako, 3 years na.
Pero one time pumunta ako doon. Baka next month kasi si Madam uuwi siya ng 6.
Kailan tayo pupunta? Tama-tama yun, next one, lamig na.
Oo, si Madam uuwi ng 6. Tapos,
Pwede nga natin lakarin eh, pag lamig na eh. Galing dito papunta doon. Malia.
Manila.
Dito, sabon. Ah, para sa buhok. Para masabon dito.
Wala. Wala na talaga siya, oh, di ba?
Para sa buhok.
Maganda pag pumasok ka, mayroon kang makikitang mga kung ano-ano lang na ano, di ba?
Piso, oh, Mia Mia.
100 fils.
Ay, dito mayroon.
Dito, pero mga ano lang dito, mga cosmetics lang dito.
Ay, mga makeup. Mga makeup lang sila.
Wala na talaga, oh, hindi tulad ng dati.
Doon, puro man damit gold doon.
Oo, puro damit, puro ano.
Ay, doon na lang tayo sa ano, sa palengke, sa Jamia. Yung dyan, oh, malapit Jamia dyan.
O baka mayroon.
Pwede tayo mag-upo-upo doon. So, magti-TikTok tayo. Ay, magti-TikTok ng short.
Walang may nagpapadala ngayon, no?
Wala pang sahod siguro. Bukas pa yan.
Dito minsan mura yung mga ano, no? Yung mga blouse, mga pajama.
Nos dinar. Gusto mong bumili?
Oo, may mga notional. Ay, hindi. Dami ko ng damit, sis. <laughs> Alam mo, ang gusto ko lang bilhin, kasi naka-order ako ng, hindi alam mo yung parang, hindi, ay, gusto ko bilhin crop top.
<laughs> Crop top?
Kasi nakabili ako ng square pants na, <laughs> oo, maganda, di ba?
Oh, so, suot ka ng mas mo, tingnan mo nga ako, ang taba ko.
Pero ano, hindi naman halata na tumaba ka. Okay na nga yung ano mo, okay na yung ano mo kaysa noon.
Ay, yung isa ko, alam mo yung isa kong pantalon na black, yung sana isusuot ko, masuot ko siya pero hindi ako makahinga.
Hindi ka makahinga.
Sabi ko, hindi pa ako nakakain. Paano ko nakakain na?
Dito.
Wala rin yan.
Wala, mga perfume.
Mga perfume yan dito.
Ay, mahal. Lakad-lakad lang kami dito, guys. Kaya Pilipino, Samyang. Omelette Samyang. Ang dami ng mga street food na nilalagay nila dito.
Ano, bakit ito puno? Mahal siguro dito. Mahal siguro dito ang palitan.
Hindi kasi nag-aagawan sila ng customer.
Mga mura, mura din, oh.
Oo, mula din.
Eh, ba't doon sa kabila hindi, no? Ito ah, mura at saka ano.
Bubble tea.
Ito rin, oh. Ang dami pang, ang daming anuhan dito, oh.
187.
Ang daming money remittance.
Ayan, oh, mga ano. Oh, sunod-sunod na kahit na doon sa dulo, sunod-sunod din.
No? Grabe.
Money remittance din. 187 doon sa Almola.
Oo. Ito pwede ang bilis sigarilyo siguro dito.
Mayroon. Doon may mga sabon din yan sa baba.
Pero mas mahal siguro ang may cash dito.
Tingnan natin kung magkano.
Kasi sa Mohammed sa Salmiya,
Thank you, guys.
sa.